Itinanggi ng Kapuso actress na si Kazel Kinouchi na may relasyon sila ng aktor na si Richard Gutierrez. Kasalukuyang usap-usapan online ang dalawa matapos makita umano silang magkasama noong Halloween. Sa mga larawan, makikita si Richard na nakasakay sa isang puting pickup truck kasama ang kanyang mga anak na sina Zion at Kai. Naroon din sa mga snap si Kazel, na lumabas umano mula sa pickup truck. Sa gitna ng kanilang pagkaling, nakuha ng entertainment site na Fashion Police ang palitan ni Kazel at ng mga netizens na nagtatanong kung sila ay may relasyon. Sa pakikipag-ugnayan, tinanong si Kazel kung totoong magkarelasyon sila ni Richard. Ang isa pang netizen ay nagtanong kung saan nanggaling ang impormasyon, at ang sagot ay mula sa Facebook. Si Kazel naman ay sumagot ng "No." Isa pang netizen ang nagpahayag ng pagkadismaya, na sinabing fina-follow pa naman ni Sarah Lahbati si Kazel sa social media. Kung saan tinugunan naman ni Kazel ng "Get a Life, seriously." Sa bandang huli, isang netizen ang nagtanong kay Kazel kung bakit sila magkasama ni Richard kasama ang mga anak ng aktor noong Halloween. Sinabi pa ng isang netizen na talagang mababash si Kazel kasi nasa hiwalayan issue sina Richard at Sarah tapos nakitang magkasama sina Richard at Kazel. Sinabi pa ni Kazel, "Don't believe everything you see on the internet." Samantala, kapwa nanahimik sina Richard at Sarah tungkol sa napapabalitang paghihiwalay nila. Unang lumabas ang usap-usapan tungkol sa kanilang paghihiwalay nang mapansin ng netizens na solo picture lang ang pinupost nina Sarah at Richard kasama ang kanilang mga anak. Mag-isa ring dumalo si Richard sa Opulence Ball. Napansin din ng netizens na wala si Sarah sa birthday celebration ng mother ni Richard na si Annabelle Rama. Samantala, marami ang naintriga sa pinakabagong post ni Richard kung saan makahulugan niyang sinabi na ready na siyang mag-move forward. Sinabi niya, "Get up, change of perspective, move forward. And let the Most High take the wheel. Your attitude determines your altitude." Hindi pa nagbibigay ng komento sina Richard Gutierrez at Kazel Kinouchi sa mga chismis na naglilink sa kanila.